Sa inyo. Bagay na kung saan, Panginoon, ito ay gawa mo sa bawat buhay ng naririto ngayong gabi. Wala kaming ibang hihilingin, Panginoon, kundi ang patuloy na pagsubaybay sa pamilyang ito. Minahal namin sila, Panginoon, na katulad ng itinuro mo sa amin. At nawa, O Diyos, sa kanilang paglalakbay kung saan man, Panginoon, sa iba't ibang iglesia na iyong pagdadalhan sa kanila, Panginoong Diyos, dalangin namin na sila ay patuloy mong subaybayan at ingatan. Patuloy mo silang bigyan ng karunungan upang ang pangangailangan ng mga iglesyang ito na marami pang pagkukulang upang ikaw ay lubusang makilala, ay kanilang maipahayag. Patuloy mo kaming palaguin o patuloy mong palaguin ang aming pananampalataya. At kung sino man, O Diyos, ang nadidestino sa lugar na ito, naway hindi mawala sa amin ang pagtangkilik, ang pagmamahal sa mga manggagawang dumarating sa dakong ito. Ang pamilya ng ginto, Panginoon, ng mga ginto, Panginoong Diyos, muli, amin silang pinapaubaya sa iyo. Ang ministeryo na iyong iniatang sa kanila, nawa, O Diyos, maging mabunga at buong pagpapala sa pamilyang ito. Pastor Mark, Diakonesa ng Fe at ng kanilang mga anak, pagpalain kayo ng Panginoon. Ilingap nawa ng Diyos ang kanyang mukha at kayo'y subaybayan. Paliwanagan nawa ng Panginoon ang kanyang mukha at kayo'y ingatan. Naway kayo humayo na may kagalakan at kapayapaan sa inyong mga puso, sa inyong ministeryo. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen.